Hi guys! At ito magandang panahon mga kaibigan. At muli nagbabalik na naman tayo dito sa Tagkawayan Beach. Dahil napadaan ako dito, dalit dito yung uh, yung route ko pa uwi. So dito tayo dadaan. Tapos yung bundok na yon, dadaan na natin yan pag ganun. Direct paakyat, tapos pababa, tapos akyat na naman. Mahabang akyatin yan dyan mamaya. Ipapakita ko sa inyo guys. Pero uh, habang maaga pa, dahil wala naman tayong deliver na, pauwi na ako. Medyo maaga ang uwian natin ngayon dahil konti lang ang dala natin. So uh, magtambay muna tayo ng konti dun sa may tabi ng dagat, yung may puno ng kahoy doon na tambayan. Pahangin na lang konti. Okay. Medyo nabaliktad pala, umikot yung ating video, umikot. Ito na yung Tagkawayan Beach mga kaibigan, no. Ganda, di ba? Parang Little Boracay din. So doon tayo sa may puno. Doon, tambay tayo doon saglit. So ayan, oh. Ah. Pahinga muna tayo dito. Mga twenty minutes na pahinga siguro. Pwede na. Pahinga natin yung motor dahil mahaba din ang nilakbay eh. Tsaka ang sarap dito oh, mga kaibigan oh. Ah. Parang alam mo yung ano, isla na kukunti lang tao nakatira. Halos magkakilala. Tapos walang kuryente dito, walang walang ilaw dito paggabi. Tanong ako minsan dito sa caretaker ng ano na yan, mini resort. Kapag gusto niyo dito mag-overnight, magdala kayo ng sarili ninyong ilaw, solar or kung ano. Wala silang kuryente dito eh. Ayan. Okay.
<clears throat> Ito na yung guys, yung sinasabi ko sa inyo, akyatin. Yung mahabang akyatin. Ito na yun, no? Tara. Check nyo guys, tignan nyo. Parang daanan papuntang Baguio. Mabigat ang dala mo rito. Mahirapan ka dito umakyat. Kailangan karga mo dito, tamtaman lang. Kaya lang ng motor. May karugtong pa ito.
Yuhu. Ay, mga kubo-kubo na yan guys, mga ano yan, mga guard post. Mga gwardiya yan dito, bantay, bantay sa lupa. At yun, natapos na ang uh, paakyat. Ito guys, pababa naman. Ayan, pinaka pababa. Pero hindi ko na, hindi na ako magre-record kasi sa charge ko yung cellphone, lobat na eh.